What's up again, mga kabeshi? Welcome back sa aking video. Ayan, so for today's video, mga kabeshi, papakita ko sa inyo ang isa sa pinakapaborito kong ginagawa dito sa isla ng Sai Kung. Ayan. O, di ba? Isla ng Sai Kung is yung mangunguha ng talaba. Uy, nako. Tignan mo naman. Tignan mo. Nakikita nyo ba yan? Aray ko, nakikita nyo ba yan? Di ba? Nakikita nyo ba yan? O, di ba? Fresh na fresh. At saka ang linis ng tubig dito. Bakit? Walang bahay. Walang mga bahay, mga kabeshi. Walang bahay. Okay? So that means malinis. Malinis yung talaba, malinis yung mga shells dito, ganun-ganun, no? So, ang gagawin natin ngayon ay maglalaway kayo. So, ito, actually maganda ito pag mayroon kang lemon. Kaya lang nakalimutan kong magdala ng lemon. Pero, okay lang yan. Kasi, mahilig naman tayo sa kilawin. Ay, ang dami talaga nila, mga kabeshi, oy. Ito yun sa mga paborito talaga na, alam niyo, ang talaba, hindi rin pwede na kinakain ito ng marami. So, ano lang, katamtaman lang, no? Lalo na pag high blood ka, hindi masyado, hindi pwedeng marami, okay? Lalo pag high blood ka, no? Lalo sa mga bashers dyan na high blood, hindi talaga pwede yan, mga kabeshi, alright? So, start na tayo ng kainan. So, wala akong kutsilyo, wala rin akong ano, no? Pero, no problem. No, Diyos ko. Taga-isla tayo. So, pag taga-isla ka, no? Kung sa Bisaya pa, kabalo ka maningkamot, no? Maningkamot ka, tapos, diskarte ba? Ana ra nang kinabuhi, no? Anyway, so start tayo ng kain dito banda, mga kabeshi. Dito banda kasi marami. Yan, oh. Ang linis. Ang linis pati. Dahil wala tayong kutsilyo, dito tayo sa, ganap tayo ng bato. No? Hanap tayo ng bato, mga kabeshi. Pwede na ito. Ito. Pwede ito, mga kabeshi. Kasi manipis siya eh. Parang na rin siya kutsilyo. Simulan natin dito. Simulan natin dito. <laughs> No, this is really good, babe.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kapag mahilig ka dito, mga kabeshi, ano dito? Sarap to. May palibog din to. Charot. Yung mga libog sa ano diyan, kung paano babayaran mga utang, kumain kayo nito, no? Para lalo kayong malibog. Yummy, yummy, yummy. Tamis pati. Ang tamis ng pandida. Kailangan hindi siya mabiak. Ay, hulog. Isa pa nga. Masyado na yung maliit. Gusto ko kasi yung maliit, mga kabeshi, kasi ano siya, matamis. No? Mas matamis dito, libre yan dito sa isla. Dito tayo banda. Ay, nahulog na naman. May humihingi. Ayan. Ha. Tamis nito. Okay, huling subo sa inyo. Ay, hulog pa na. Bye na, oy. Laging nahuhulog. Tignan nyo. Okay, talaba is real. Ay.